Good morning, mga lord, mga guys. Ayan si hamster, ang aming mami do na bagong panganak. Ayan siya, guys. Update po tayo sa ating mami hamster. Ayan po ang kanyang mga anak. Apat na lang at ang isa ay namatay. Ayan po sila. Ayan si Mami Hamster. Kahapon lang siya nanganak. Kahapon nga ay nagla-live ako kaso mahina yung network at ang pangit <laughs> ng video. Medyo malabo siya. Ayan si Mami Hamster, mga guys. Ayan, pinakain ko siya ng malunggay at damo. At pellets. Dumaan pala ako kanina, guys, habang ako ay nagja-jogging. Bumili ako ng pellets na gustong gusto nila. Yan talaga yung pellets na yan, guys, ay gusto talaga ng mga rabbit namin yan. Medyo kamahalan nga, 45 ang kilo, kasing mahal na ng bigas namin. <laughs> Dahil nga mahal natin ang ating alaga, so tayo ay magtiis. Magtiis na bumili ng kanilang kinakain. <laughs> Ayan si Mami Hamster, gustong gusto niyang himas-himasin. Ayan.